Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Inanyayahan ni P B B M ang publiko para sa pagbubukas ng Malacanang hanggang sa bisperas ng Pasko. Ayon sa Pangulo, maaaring magsimbang gabi sa palasyo kung saan may inihanda ring mga kakanin. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bukas ang Malacanang ngayong panahon ng Pasko. Sa kanyang video message, inimbitahan ng Pangulo ang publiko na bumisita sa palasyo. Ayon kay Pangulong Marcos, maaaring magsimbang gabi sa Malacanang kung saan may inihanda ring mga kakanin. Binanggit rin ng presidente na may mga rides sa palasyo ngayong Kapaskuhan na maaaring i-enjoy ng mga bata.
Merry Christmas po sa inyong lahat. At uh, muli, dahil Pasko, ay binuksan po natin ulit ang palasyo uh, para sa inyong lahat. Uh, open house po kami ngayon. Uh, habang uh, may simbang gabi, open house po ang palasyo. Puntahan po niyo kami, bumisita kayo. Kompleto ang, uh, ang mga uh, pakain natin ng uh, bibingka at saka siyempre yung specialty ko, puto bumbong. At uh, lahat ng uh, mga anak ninyo, mga bata, eh, para magsaya naman sila habang nag-aantay ng simbang gabi. So sana eh, magkita tayo rito sa palasyo para uh, meron tayong Pasko sa palasyo.
Ang pagbubukas sa Palasyo ng Malacanang sa publiko ay pagpapatuloy ng tradisyon noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at dating First Lady Imelda Marcos. Para sa M B C Network News, ito si Lester Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nabawasan ang bilang ng mga Pinoy na walang trabaho sa huling quarter ng twenty twenty-three. Ayon sa pinakahuling datos ng Social Weather Stations, umabot sa seven point nine million ang bilang ng mga unemployed. Mababa ito kumpara sa ten point three million na walang trabaho noong Hunyo ng kasalukuyang taon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Muling bumaba ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa para sa buwan ng Setyembre. Base ito sa pinakahuling datos ng Social Weather Stations o S W S. Batay sa resulta ng September survey, bumaba sa seven point nine million ang bilang ng mga unemployed. Mula ito sa ten point three million na walang trabaho na siyang naitala sa June twenty twenty-three survey. Ibig sabihin, bumaba ang bilang ng walang trabaho sa sixteen point nine percent mula twenty-two point eight percent. Ang bumubuo sa mga unemployed ay yung mga voluntaryong umalis mula sa kanilang dating trabaho, mga first-time job seeker, mga nawala ng trabaho dahil sa economic situation na hindi nila kontrolado at yung mga naretrench. Batay sa S W S survey, nasa Balance Luzon ang may pinakamalaking bilang ng pagbaba sa mga walang trabaho na nasa twenty point eight percent. Sumunod naman ang Metro Manila na may nineteen point two percent, Mindanao na nakapagtala ng twelve point four percent at Visayas na may twelve point two percent. Samantala, sinasabi rin ng survey na mas maraming babae ang walang trabaho na nasa twenty-one point one percent kaysa lalaki na nakapagtala ng fourteen percent. Pinakamaraming walang trabaho ang mga nasa edad eighteen hanggang twenty-four anyos at mga college graduate. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tinaasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang gratuity pay para sa Medal of Valor awardees. Ito umano ay bilang suporta at pasasalamat ng administrasyon sa katapangan at kabayanihan ng ating mga sundalo. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtataas sa tinatanggap na buwan ng gratuity pay ng mga Medal of Valor awardee ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa Pangulo, ito ay bahagi ng suporta at pasasalamat ng administrasyon sa katapangan at kabayanihan ng mga sundalo. Ang pagtaas sa lifetime gratuity pay ay inirekomenda ng Department of National Defense at A F P.
As recommended by the Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines, we are also going to adequately reward the existing Medal of Valor awardees, the increase of their lifetime monthly gratuity for displaying bravery and heroism in defending our freedom. This will provide them with a tangible This will provide our heroes with a tangible and meaningful reward, highlighting our commitment to support and to honor our war heroes.
Batay sa nakasaad sa batas, ang Medal of Valor awardee ay entitled sa buwanang gratuity pay na twenty thousand pesos. Hindi naman binanggit ng Pangulo kung magkano ang madaragdag sa tinatanggap na gratuity pay. Ang Medal of Valor Award ay iginagawad sa mga sundalong nagpamalas ng katapangan at self-sacrifice sa panahon ng kanilang pagtupad sa tungkulin. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inilabas na ng DOLE ang advisory para sa wage rule na dapat sundin ng mga employers sa pagpapasahod ng kanilang mga empleyado sa twenty twenty-four. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nagpalabas ang Department of Labor and Employment o DOLE ng advisory para sa wage computations para sa regular holidays at special non-working holidays para sa taong twenty twenty-four. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ito ay upang paalalahanan ang lahat ng private sector employers na tiyakin ang tamang pagpapasweldo alinsunod sa guidelines na itinakda ng Labor Advisory Number twenty-seven Series of twenty twenty-three. Sinabi ni Laguesma na ang mga papasok sa trabaho sa regular holidays ay makatatanggap ng two hundred percent sa kanilang sahod sa unang walong oras. Kung wala namang pasok sa araw ng holiday, ay makatatanggap pa rin dapat ito ng one hundred percent ng kanilang arawang sahod. Sa mga empleyado naman na may overtime work, babayaran pa rin ito ng karagdagang thirty percent sa kanilang hourly rate, maliban sa kanilang double pay. Dagdag na thirty percent din sa hourly rate ang tatanggapin ng empleyado sa bawat oras ng kanilang pag-overtime kung papasok rin sila sa araw ng kanilang rest day, bukod sa double pay at thirty percent ring dagdag sa oras ang kita kung nagtatrabaho sa higit walong oras. Para naman sa special non-working holidays, ipatutupad ang no work no pay maliban kung may polisiya o agreement na ibinigay ang kumpanya sa pagbibigay ng sahod sa nasabing araw. Sa mga nagtatrabaho naman sa special non-working holiday at day off rin ng empleyado ay dapat pa ring bayaran ng dagdag fifty percent sa arawang sahod, bukod pa ang thirty percent na dagdag sa oras ang kita kung overtime. Narito naman ang mga listahan ng regular holidays sa special non-working holiday sa taong twenty twenty-four.
Muling babalik sa pagseserbisyo simula December twenty-seven ang biyahe ng P N R mula sa Naga City hanggang sa Legazpi, Albay, makalipas itong mahinto ng anim na taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Ruel Saldico.
Balita mula sa Bicol. Matapos ang higit anim na taong paghintay, muli magbabalik sa, sa Disyembre twenty-seven ang mga biyahe at ang operasyon ng Philippine National Railways na may biyahe Naga City sa Camarines Sur hanggang sa Legazpi City at Albay at vice versa. Ito ay matapos silang buwan ng paghahanda at pag-asayos ng mga daraanan at ang release ng tren sa muling itong pagbabalik operasyon. Tatahakin ng tren ang nasa higit one hundred kilometrong rota kung saan ito ay magkakaroon ng apat na biyahe sa araw-araw. Magsimula ang pamasahe sa fifteen pesos sa unang stasyon at one hundred fifty-five naman para sa naman sa hanggang sa ikahuli. Matatandaan no itong Hulyo ay bumalik ang operasyon ng P N R na sa rehiyon ng Bicol. Ngunit mula lamang ito sa Naga City hanggang sa Ligao City. Ang nasabing pagbabalik operasyon ng Naga at Legazpi ay isa lamang sa mga programang inilatag ni dating D O T R U Undersecretary Cesar Chavez na ngayon ay Undersecretary for Strategic Communication at ni P N R General Manager Jeremy Regino na ngayon ay Undersecretary naman for Rails ng Department of Transportation. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Idedeklara ang Quiapo Church bilang National Shrine sa pagpasok ng twenty twenty-four. Matatanda ang itinaas na sa Archdiocesan Shrine ang estado ng Minor Basilica of the Black Nazarene o Quiapo Church nito lamang Mayo. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Nicole Lopez.
Formal nang idedeklara bilang National Shrine ang Minor Basilica of the Black Nazarene o Quiapo Church sa January twenty twenty-four. Inanunsyo ito ng Department of Tourism, Culture and Arts of Manila, kung saan gagawing National Shrine ang simbahan ng Quiapo sa January twenty-nine, Lunes. Sa hiwalay namang Facebook post, inanunsyo rin sa official Facebook page ng Quiapo Church ang magandang balita. Formal na anyang natanggap ng pamunuan ng simbahan ang Decree of Establishment as a National Shrine ng Quiapo Church mula sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Matatanda ang itinaas na sa Archdiocesan Shrine ang estado ng Quiapo Church nito lamang Mayo. Una rito, iniulat na rin ng pamunuan ng Quiapo Church na babalik na sa dati ang traslasyon sa January twenty twenty-four gaya noong pre-pandemic years. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hinirang ni P B B M ang siyam na Pinoy artist sa bansa bilang manlilikha ng bayan ngayong taon. Binigyang pagkilala ang mga Pilipinong ito na nagre-representa sa yaman ng Pilipinas. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Hinirang ni Pangulong Bongbong Marcos ang siyam na Pinoy artist sa bansa bilang manlilikha ng bayan ngayong taon. Sa ilalim ng Proclamation four two seven o Manlilikha ng Bayan Act, binubuo ito ng mga individual o grupo na sangkot sa iba't ibang traditional arts na tanging mga Pilipino lamang ang gumagawa na may bukod tanging technical at artistic excellence. Dito, binibigyang pagkilala at parangal ang mga taong itinuturing na National Living Treasures na nagre-representa ng mayaman at kakaibang kultura ng Pilipinas. Kabilang sa mga idineklarang manlilikha ng bayan, sina Adelita Romualdo Bagcal, bihasa sa oral tradition mula sa Banao, Ilocos Norte, at Abina Tawide Koguwit Manobo Embroiderer mula sa La Paz, Agusan del Sur. Gayon din sina Sakinur Ain Mugong de Lasas, sama master ng traditional na sayaw mula sa Bongao, Tawi-Tawi, at Bundos Bansilfara Tibuli Brasscaster sa Lake Sebu, South Cotabato, Marife Ravidas Ganahon Higaw Non Mat Weaver sa Malaybalay, Bukidnon, Amparo Balansi Mabanag, Gadang Embroiderer sa Paracelis Mountain Province, Sampronia Pagsak Madanlo, Mandaya Ikat Weaver sa Caraga, Davao Oriental, Barbara Kibed Ofong, Tiboli Ikat Weaver sa Lake Sebu, South Cotabato, at Rosie Godwino Sula, Tiboli Chanter sa Lake Sebu, South Cotabato.
Sa kauna-unahang pagkakataon, may isa ng Pinay ang napabilang sa isang once-in-a-lifetime na simulation mission sa Mars na ginanap sa Hawaii at ibinahagi rin nito ang kanyang naging karanasan sa pagiging analog astronaut. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Sa kauna-unahang pagkakataon, isang Filipina nutritionist mula University of the Philippines Diliman na si Christine Jane Atienza ang nakasama bilang isa sa limang analog astronaut o isang tao na sumasabak sa isang simulation ng deep space mission tulad ng paninirahan sa Mars. Ginanap ang groundbreaking mission na ito nitong Nobyembre sa Hawaii Space Exploration Analog and Simulation o HI-SEAS, kung saan anim na araw siyang nanatili sa isang isolated dome habitat. Ayon sa isang panayam ng P T V kay Christine, parang nasa ibang planeta talaga ang naranasan nito dahil sa geological features ng lugar na gawa sa lava rocks at red soil na mayroon ng Mars, maging ang hindi paggamit ng social media o anumang komunikasyon sa labas. Dito nagsilbing nutrition specialist at medical officer si Christine na isa sa nagmamonitor ng supply ng pagkain at vital signs na mga kasama nito sa buong pananatili nila sa nasabing simulation. Dagdag pa niya, malaking hamon ang pagpapanatili ng supply ng pagkain dahil sa limitadong resources na maaari lamang gamitin tulad ng tubig. Sa isang post naman sa kaniyang social media, ikinuwento pa nito ang kanyang naging karanasan at kung gaano siya nagpapasalamat dahil bata pa lamang ay aktibo na raw ito sa astronomy at space community.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Kathryn Bernardo, most followed Filipino celebrity sa Instagram. Alamin ang iba pang detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Panibagong milestone na naman ang nakamit ng award-winning actress na si Kathryn Bernardo. Si Kath na kasi ngayon ang most followed Filipino celebrity sa photo-sharing application na Instagram with twenty point two million followers and counting. Nalagpasan nito ang kanyang kapwa-aktres at T V host na si Anne Curtis na may twenty point one million followers sa kasalukuyan. Ilan sa mga pinupusuang post ng tinaguriang Asia Superstar ay ang kanyang mga pangmalakasang O O T D, travel photos. Gayon din ang mga kuha mula sa kanyang iba't ibang projects. Pero maliban sa naturang milestone bilang most followed celeb sa bansa, ilan pa sa mga nakamit ni Kathryn ngayong taon ay nang ginawaran ito ng Fabulous Awards sa nagdaang Asia Artist Awards sa Philippine Arena. Successful din ang kanilang A Very Good Girl film ng award-winning actress na si Dolly De Leon na tumabo sa takilya ng mahigit isang daang milyong piso. Habang noong Setyembre naman, kinilala pa ito bilang Outstanding Asian Star sa prestiyosong Seoul International Drama Awards.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang kauna-unahang Filipina na nakasama sa isang groundbreaking mission na simulation ng pananatili sa Mars na ginanap dyan sa Hawaii, sa bansang Hawaii, na si Christine Atienza na graduate bilang isang uh, nutritionist sa U P Diliman. Nakaka-proud bilang isang Filipino rin na sa mga ganitong bagay tulad ng space mission o simulation man ay napapabilang tayo o nagiging parte ang Pinoy sa once-in-a-lifetime experience na ito. Naging inspirasyon rin ito sa kapwa natin Pilipino na nangangarap rin na maging astronaut o may similar interest na mapabilang sa ganitong aktibidad sa hinaharap. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, <clears throat> tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.